Bakit mag-ihat?
Ayan guys, yung kita. Ilang buwan yan? Parang konti lang, no?
Dalawa. Konti lang.
Ihuwad.
Ay, kaya mga bata.
Ayan guys, may nagpupukpok kasi may gumagawa ng bubong. Yan lang. Ilang buwan yan?
Magdadalawa.
Ikaw, Mayra. Hello guys! Welcome to my vlog. Uh, for this video ay sinubukan kong bilangin yung kita ng piso wifi. Ayan, binilang namin.
Nagbibilang
Mga halos two months daw ito.
Bakit dili mabasa sa sulod?
Ito yung laman doon sa piso wifi.
Pila man ang
fifty.
Binilang ko bago ako bumalik dito sa Manila. Ayan, panoorin natin.
Ayun guys, oh, kita sa ano piso wifi? thirty, forty,
Lahi ang bagong singko. Naka five hundred ka na nga agad eh.
Oh.
one, two, two fifty. five hundred ka na dahil.
Hindi, naiihi ako. Ayan guys, ito na yung huli. Oh, bibilangin. Ayan, yan. Ayan. Ayan. Two, four, six, eight, ten. Ayan na, wala na.
Butal.
Ayan na guys.
Ito na yung lahat-lahat guys na nabilang namin. Ayan. Karamihan eh limang piso. Sumunod yung sampung piso. Tapos tigpipiso na ayan.
My baby.
Yan yung kinita sa almost two months daw.
five hundred yung piso.
Medyo konti lang sila kasi konti lang naman yung gumagamit ng piso wifi dyan sa aming mga kapitbahay.
Magkano lahat?
Wala.
Yung tiglilima.
Ito, ito, two fifty.
Ayun. Magkano yun? four hundred na yun.
four hundred.
May nabukod pa oh.
Sampung piso yun. Ano lang.
Oh. Tapos yan.
Ito, two fifty, two fifty, five hundred.
Oh.
Ito, one, two, three, four, five, two fifty din. Ito, one, two, three, four, five, five, six hundred. one thousand na. one thousand na nagluto. one, two, three, four, five, six. one thousand five hundred. Tapos, kani, five hundred. six, seven, eight, nine, ten. two thousand two hundred fifty, sixty.
Magkano? two thousand.
two thousand two hundred sixty.
Ano yan? Dalawang buwan.
Hmm.
Ayan guys, two thousand two hundred sixty dalawang buwan. Medyo mababa lang. Pero may pumapasok. Hmm. Saan kaya tayo maghanap ng lugar na ano? Malakas. Ito, one thousand.
Ito, one thousand.
Hmm.
Itong dalawa, five hundred.
five hundred.
So, one five, one six, one seven, one eight, one nine, two thousand, two thousand one hundred, two thousand two hundred, fifty, sixty. two thousand two hundred sixty.
two thousand two hundred sixty lang for two months.
Ayaw, be, dirty yan, be. Iniinuman nila, be. Sila, bakit ikaw mag, ano pa naman sa kuryente nila, ah? Ba't mo pa pa sila pagbibigyan?
Ayun guys, ibabalot na namin per one thousand. Ang problema nga lang nga kung yun na nga. Pwede mo siyang tanggalin yung sticker o takpan.
Tanggalin mo na lang. Kasi kaysa sa takpan mo, bubuksan naman nila yun.
Tagpila man po din ang kopi, ano? Malakas din daw doon sa baybay. Ah, kailan lagyan-lagyan mo yung tubig.
Oo.
Ito na yun? Ayun guys, oh, one thousand.
two fifty yan.
Ah, two fifty. Ta tigpi piso.
Barya lang yan.
Pwede pa na maburit ni. Ang katong kape, butang to ni mong tubig, butangan po to powder ano.
Hmm.
Asa man po mo kuha kuryente?
Dito kasi bahay nga ko aman.
Ah.
Ito guys, oh, one thousand. May sampung piso, may limang piso. Oh, hindi ganyan ang pag ano?
Bubble is black or pink. Black or pink, black or pink, pink. No, it's black.
Ay, isa.
Kanang anak ni Juan di anak nga pila ka siya pila ka ihulog niya kada gabi eh.
Kana ra five hundred ah. three, four, six, five hundred ah.
Ay, hindi ano.
Kana ra. Ibili ni.
Uy, ano bang anak ni Juan? Pila man po yung ihulog anak kada gabi? Diyos twenty.
Malay ko.
Ay, ito, one hundred to.
One five hundred yan ano. one hundred yung isang kahit.
Ito guys, tigli limang piso. Ay! Sa kapag. Post mo na ba?
Yan yung one thousand.
Mm-mm. two thousand seven hundred sixty? two thousand two hundred six.
two sixty.
Ayan na guys, oh, two thousand two hundred sixty pa ulit-ulit.
Way pensil pin panaguan ako na kay pensil pin.
Ayun guys, puntahan natin yung wifi. Ayan. Nagmerienda na mo? Ayan, ayan. Ito yung gate. Ayan. Tingnan natin sa loob. Gracias.